Hi guys, for today's video, ipapakita ko lang, ipiplex ko lang yung mga labahin at nilalabhan ngayong winter na dito sa Middle East. Kung ano yung aming pinanglalabhan. So ito na yun siya guys. As you can see guys, so makikita nyo, kadalasan siya mga kairing is ano siya, makapal talaga mga kairing yung tela kasi jacket yan with hoodie. Jacket with hoodie pa <laughs> talaga yun. So ayan, ang kakapal niya guys kasi nga winter na ngayon. So lahat yan, yan yung mga kasuotan ng mga alaga ko tuwing winter. So ayan, ang bibigat niya guys pag nilabhan mo, lalo na yung ibang mga kapwa natin Pilipino dito na hindi pinapayagang magwashing ng kanilang amo. Tulad nung kapatid ng boss ko, yung asawa niya ang sama ng ugali, yung katulong nila, hindi pinayagang gumamit ng washing. Tapos ganito kakakapal yung kukusutin mo guys. Buti wais yung mga ibang lahi. Pag di nakita ng boss nila, ay napakapakan lang nila eh. Tapos pinabula-bula lang yung sabon para maano siya, para malinis-linis ng konti. Pero ang hirap guys, pag kinusot mo yung ganito, patay talaga yung kamay mo. Patay talaga yung lakas ng kamay mo. Kasi ang kakapal guys, imagine niyo naman yan. Diba? Kakapal niyan, tapos papakusot sa'yo. Ang hirap niyan. Buti nga lang araw-araw na ako naglalaba ngayon. Kasi nga, kung ganyan karami, kada araw pa lang, eh kung hindi ako maglalaba araw-araw, di ma times 2 ang dami niyan. Ito pa lang yun ha. Ito pa lang yung jacket tsaka pajama. Ito, mga ganito, jacket tsaka pajama yung jogger nila. Yung katerno nung hoodie. Eh, meron pa yung ibang lalabhan, yung puti. Yung puti niyan, meron din ganito na jacket pero walang hoodie, yung puti. Tapos may puti pa din panloob na sando, tapos may short na puti din, tapos may sando din na puti. So bali sa isang bata guys, yung bibihis sila araw-araw, minsan dalawang beses sila magbihis. Sa isang bihisan pa lang, meron silang jacket na ganito, pang ano ng lamig. Meron silang pajama na ganito, pang ano ng lamig. Tapos ang ilalim nito, may pajama din na puti, na makapal, pang lamig din. Meron pa ding shorts na puti, yung baga panty shorts na puti, para ano din, abaga yun na yung pinakapanty nila. Tapos, yung sa damit naman, may ganito. Tapos, may puti din na ganito, na long sleeve. Tapos, may sando din na puti. So, ilan na yun lahat? Bibilangan mo sa isang bata. Diba, 5 piraso lalabhan mo sa isang bata lang. 5 piraso na tela yung lalabhan mo sa isang bata lang. I-anim sila guys.
I-anim mo, i-times 5 yung anim, di 30 piraso na. Eh kung hindi ako mag ano araw-araw, maglalaba araw-araw, di maging 60 piraso. Eh what if magbihis pa sila ng dalawang beses sa isang araw or tatlong beses sa isang araw pag naglalaro sila na malamig or maglalaro sila na madudumihan sila or mababasa or something. Kasi minsan pag nagbihis sila ngayon na hapon, tapos pagka medyo gabi-gabi, aalis sila, pupunta ng park, pupunta ng mall, bibihis na naman ng iba. O di bagong labahan na naman yon. Tapos pag hindi ako maglaba araw-araw, wala na guys, gabundok na yung labahan ko. Ganito kahirap pag winter. Kasi isang katutak yung labahan mo. Tapos hindi lang basta-basta labahan kasi ang kakapal, ang bibigat. Lalo na yung washing ko, ayoko kasi ng automatic kasi wala akong tiwala sa automatic na washing kasi parang ano siya guys, parang hindi nakakatanggal ng dumi. Kaya meron kaming automatic na washing pero hindi ko ginagamit. Ang gumagamit lang yung amo kong babae. Kasi nga ayoko. Kasi parang hindi ako kontento sa linis ng automatic na washing. Kaya tiniis kong maging ganito. So ganito kadami pa lang isang araw, tapos di pa kasama yung mga puti na nun sa loob. Sinampay ko. What if na kung 2 to 3 days ka maglalaba? Gaano na kadami yung labahan mo, di ba? Gabundok na, parang bundok apo na yung resulta na nun. So kaya guys, kaya dapat talaga dito guys, maglaba ka araw-araw. At saka madiskarte ka kung paano mo gawin yung trabaho mo. Kasi kung hindi ka madiskarte guys, katawan mo lang din yung kawawa. Huwag mong pilitin yung gawain na hindi mo kaya sa isang araw. Unti-untiin mo or gawan mo ng paraan paano mo mapabilis yung gawain mo. Kasi pag magiging ano ka dito sa trabaho mo, buhos mo lahat, ikaw lang din yung magiging kawawa. Kaya diskarte lang talaga. So that's it for today's video.